Wala kami ngayon sa dagat. Dito kami sa bundok. Yan na yung kanin namin. Wala kasi kami plato. Yan, inihaw. Inihaw. Ano ba ano?
Ang ba si Kuya Kuya ba pili?
May buwang pili doon. Wala magkikita sibuyas.
Sabi ko lang
Tuto sa bugas. Kaya basta itong magic sarap.
Oo, di. Oo, ni pala, may bugas man.
Rupid.
May sako. Hindi oh, sa baba oh.
Kina na, Noy? Kina na ako na makuha. Vamos na, ipakita. Ano yung sinigang na ano sa kamyas? Kagulpi pala sa ding sira, no? Kaya ito man sa pigulat ito ni mamay mo gyud.
Hindi ang gayud.
Kuha muna kami na ano, kamyas, kamyas.
Nahulog talaga.
Ano yung butangan? Yung taklob ng kaldero. Iya, taklob ng kaldero.
Adi oh.
Di na, di na. Nakulay, adi. Ito yung kagandahan sa probinsya kasi hindi nabibili. Di na yo. Yan o. Udi ba kagulpi sa puon? Oh, nagka ano, nagkandalaglag na oh. Oh. Ang mo dyan. Oh. Udah, dah, lalaki oh. Baka sobrang dami na yan. Ha? Maasim na yan oh. Pwede na yan?
Ano yan?
Sayang. Oo, oh, dami pa oh. Oh, nalaglag na oh. Dati noon, di pa ako nakatira, ano na to, kamyas na. Siguro ang tanda nitong kamyas na to, nasa ano na, 30 years na. Yung kamyas na to. Kasi yung bahay namin noon, dyan lang. Dyan sa may ano niyan. Nung tayo'y binata pa. Punta kami sa ano, balon. Maghugas ng isda. Ha? Ano?
Sundang.
Sundang, oh, madara ha? Pagdara, daraya na yung Costanera dyan, oy. Nasa din na Costanera. Ha? Mulining ko na kami ng sira. O, dali na.
Uto mo linig nung sira. Ha? Mo limpya nung sira. Pira posporo? Ika mo bakal?
Katabang mo.
Si Nungnung.
Oh, hindi lang, palit lang sila.
Sabihin ko na pipa doon mo. Linis kami ng isda, maglinis sa balon. Yung balon na yan, binata pa tatay ko niyan. Oh. Inuton mo pagkuan sa inuman ta, Noy. Yan. Dito na, oh, sa may dahon, oh.
Ha?
Dito ang kapwesto sa may dahon. Yan. Didi na, oh, pwede na yan, didi, oh.
Didi?
Didi, kabulos man yan.
Mati lang ta.
Yan, ibutang sa plastic.
Magkuha kita ng pang-iihaw natin, oh.
Lagyan natin ng hasang.
Ha?
Lagyan natin ng hasang.
Oo. Ilan tayo? Lima? Mag-ihaw tayo ng lima. Oh, tapos sinabawan, tig-iisa din. Oh.
Hindi, ito tapon na hasang.
Ay, ay, kuwan. Tantaning kuwan yan, iba.
Di rin kami.
Ano, magluto na kami ng sabaw.
5 minutes later.
Kulo na, oh. Sarong kulo lang yan, pwede na. Pinutan mo na sa iba.
Luto tang kalunggay.
Ubos na yan.
Ay, putang. Nang lami.
Wala kami ngayon sa dagat, dito kami sa bundok. Unang puta ng pamangga?
Di po.
Hindi, pang-alsom.
Oh, ay, papagasira.
Bong ko yan.
Pasok bon?
Asin ni tabi, Nong. Ang sira.
Mag-iihaw pa ng isda. Ayan. Ang ihaw. Baka usto ang tulong kayo.
Patong-patong lang dyan.
Buka, buka mo.
Oh, sabi ko. Kina na, kina na.
Naka ano, nakahuli kami sa tabay ng isda.
Dinagkong tabay.
Wala, sa babaw, sa babaw, malutong mo, sa babaw.
Masarap yan, may abo-abo.
Baga matag sarday.
Ano oras umuwi si Tungkol Bongbong pa kagabi?
Ha?
Ano oras umuwi?
Alas 10 na yata yan.
Hindi na magtulog. Hindi na maguli.
Sarap niyan, inihaw.
Sarukan mo yan na ano.
Inihaw.
Ano mo nak? Isda. Nahuli sa tabay.
Nahuli sa tabay. <laughs>
Comment. Ano sir ayan? Tambaka. Ano tambaka? Tabay.
Yung buhay probinsya talaga. Oh. Nakikampo lang kami dito kasi walang tao. Wala kami matuloy ang bahay. Nagbenta kami ng anahaw. May luto na yan. Yan. Kanin namin. Tapos ito yung sabaw. Sabaw na may kamyas. Tapos yan, inihaw.
To.
Luto na yan. Ito na yung isa. Oh.